Istorya Tagalog Horror Stories.
Magandang araw po. Ang kwento ko pong ibabahagi sa inyo ay naikwento po sa akin ng aking ina. Nangyari po ito noong taong 1987 sa isang liblib na baryo sa isang bayan na sakop ng Capiz. Ako po pala si Amara, 28 anyos na po. Noong panahon po na iyon ay 18 anyos na po ang aking ina. Bilang panganay sa limang magkakapatid ay siya na ang humahalili sa kanyang mga magulang sa pagbabantay ng mga nakababata niyang mga kapatid sa tuwing pumupunta ang mga ito sa bukid. Hindi na kasi siya nagpatuloy pa sa pag-aaral ng kolehiyo, gawa ng hirap sila sa pinansyal na aspeto. Naging taong bahay lamang siya simula noong nakatapos siya ng high school. Ang tatlo sa mga kapatid niya ay nag-aaral pa ng elementarya. Samantalang ang sumunod sa kanya ay nasa 15 anyos na at may kapansanan itong taglay. Hindi po ito nakakalakad o nakakaupo man lang. Palagi lang itong tuwid na nakahiga. Butot balat na ang pangangatawan nito at maputla na ang kulay ng balat. Nakapagsasalita man ito ngunit hirap din siya. Itong kapatid niya na ito ay itago na lang natin sa pangalang Nena. Si Nena ang pinakamatagal matapos pagdating sa pagkain. Sobrang hina kasi nitong ngumuya at lumunok. Talagang kailangan paglaanan ng mahabang oras kapag nagpapakain si nanay sa kanya. Gusto niya kasing mabusog ng husto ang kapatid. Kaya nagtsatsaga siyang subuan ito kahit pa umabot ng ilang oras bago matapos kumain. Kung minsan naman ay tinutulungan siya ng kanyang pinsan na si Olat kapag wala itong pasok sa eskwela. Magkapitbahay lang naman sila kaya kapag nangangailangan siya ng tulong ay madali lang itong natatawag niya. Subalit, noong lumipat ng tirahan ang pamilya ni Olat sa lungsod, ay doon na nagsimulang nahirapan ng nanay ko. Nalulungkot din siya gawa ng wala na siyang nakakakwentuhan. Ngunit isang araw ay bumisita sa kanila ang pinsan kasama ang dalawang kaibigan nitong babae at lalaki, na ayon pa kay Olat ay magnobyo umano ang dalawa.
Tagalungsod daw ang mga ito at sa puntong iyon ay nagtanan. Gawa ng hindi raw boto ang mga magulang ng babae sa relasyon nila. Inihayag din ni Olat na tinutulungan niya raw ang mga kaibigan gawa ng naaawa siya sa mga ito. Hindi naman nagkulang ang mga magulang ni nanay na pagsabihan ang magkasintahan na hindi tama ang kanilang ginagawa. Ayon pa sa mga ito na hindi dapat magpadalos-dalos sa mga desisyon dahil baka pagsisihan pa nila sa huli. Kinumbinsi pa nga nila ito na marapat lamang na umuwi na ang mga ito dahil tiyak na nag-aalala na ang kanilang mga magulang. Tila naman hinaplos ang puso ng mga magulang ni nanay nang mangiyak-ngiyak ang babae na sinabi ang kanyang kondisyon. Buntis pala ito at nang ipinaalam niya sa kanyang mga magulang ay galit na galit ang mga ito at pinagbantaan pa ang buhay ng kanyang nobyo, maging ang kanilang magiging apo. Gawa ng nais ng mga ito na makapagtapos siya ng pag-aaral ng walang sagabal. Hindi naman kasi halata ang umbok ng tiyan nito, gawa ng nasa ikatlong buwan pa lamang ang kanyang ipinagbubuntis. Tiyo, tiya, doon po muna sila titira sa bahay namin dati. Pakiusap lang po sana na tignan-tingnan nyo naman po sila dahil hindi pa nila kabisado ang ating baryo. Pagsusumamo ni Olat na hindi naman nahindian ng mga magulang ni nanay. Sinabi pa ni Olat na hindi muna siya makakadalaw para hindi rin sila matunton ng kanilang mga magulang. Kahit palabag sa kalooban ng magulang ni nanay ang ideyang iyon, ay hindi na rin naman sila umangal pa. Sa araw ding iyon ay nagtulungan sina nanay, mga kapatid niya at ang magkasintahan na maglinis sa dating bahay nila Olats. Mabilis din namang nakagaanan sila ng loob ni nanay. Gawa ng magkaedaran lang naman sila. Itago na lang po natin sa pangalang Yoli ang pangalan ng babae at Popong naman ang lalaki. At dahil nga wala namang kakilala ang dalawa sa baryo, doon kina nanay sila laging nagtatambay kapag wala silang ginagawa sa kanila. Kung minsan ay sumasama si Popong sa mga magulang ni nanay sa bukid. Kung anong nakakain nila nanay ay nakakain din ng mga ito dahil parang anak na rin ang turing sa kanila. Hanggang sa isang araw ay dinugo si Yoli. Bigla na lang daw kasing sumakit ang tiyan nito at iyon na nga ang nangyari.
Nataon namang sila lang dalawa ni nanay ang nasa bahay maliban kay Nena. Hindi alam ni nanay kung ano ang gagawin. Sa puntong iyon, mabuti na lamang at umuwi ang kanyang itay para kumuha ng pananghalian. Hindi kaagad natigil ang pagdurugo ni Yoli at pansin na ni nanay na namumutla na ito ng husto. Dinala ng lolo ang babae sa isang albularyo. Doon ay may pinainom ito sa kanya na nagpatigil ng kanyang pagdurugo. Sa susunod, ining, ay mag-ingat kang mabuti ah. Muntik ka nang malaglag ang batang nasa iyong sinapupunan. Mabuti na lamang at naagapan ka. Bilin ng albularyo sa kanya nang matapos siya nitong bigyan ng karampatang lunas. Dahil sa nangyari ay nagpasya ang mga magulang ni nanay na doon muna sa kanilang bahay magpahinga si Yoli. Subalit umayaw nito at sinabing kaya naman niya ang kanyang sarili. Nahihiya na rin daw siya sa pamilya ni nanay kaya ayaw niyang maging pabigat pa. Andyan naman daw ang kanyang nobyo para mag-alaga sa kanya. At dahil nga sa hindi nakumbinsi ng ina ni nanay si Yoli ay hinayaan na lang nila ito. Pinasamahan na lang sila kay nanay para kung sakali mang may mangyaring hindi maganda ay may mahihingan agad sila ng tulong. Nasa kalaliman na ng gabi nang may nadinig si nanay na mga kaluskos sa silid nila Yoli. Nadinig niya ring tila may dumadaing. Susubukan sana niyang silipin ang dalawa nang matigilan siya. Bigla na lamang napatakip ng bibig si nanay nang maalalang baka may ginagawa ang dalawa na hindi niya dapat makita. Natampal na lamang niya ang sariling noo, gawa ng kamuntikan pa siyang naging bastos. Pero ang mga daing na iyon ni Yoli ay mas lalong lumakas kasabay ng pagsigaw ni Popong na nanghihingi ng saklolo. Kaagad din namang napatayo si nanay na noon ay nakahiga ng muli. Sa paglapit ni nanay kina Yoli ay nasipat niyang dinudugo na naman ito. Taranta siyang lumabas ng bahay para puntahan ang kanyang ama at ina. Medyo malayo-layo rin ang bahay ng nanay niya, kaya naman hingal na siyang nakarating sa kanila. Nasa bakuran pa lamang siya ay nagsisigaw na siya ng saklolo. Nang puntahan ng mga magulang ni nanay ang bahay nila Yoli, ay tumambad sa kanila ang itsura nito. Umiiyak na noon si Popong na nagmamakaawa na kailangan na nilang madala sa ospital ang kasintahan at baka mapahamak pa ito kung hindi kaagad matingnan ng mga doktor.
Ang ama naman daw noon ni nanay ay hindi kaagad nakagalaw, gawa ng tila may sinisipat ito sa labas ng bintana. Pero nang tapikin umano ni nanay ang balikat ng ama ay kaagad din naman itong nagbawi ng tingin sa labas at nagwikang, "Popong, kanina pa ba nakabukas ang bintana niyo?" Sumagot naman daw si Popong ng oo at naiinitan daw kasi si Yoli kaya binuksan niya ito. Mga ilang minuto lang matapos na makalanghap ng hangin si Yoli mula sa nakabukas na bintana ay bigla namang sumakit ang kanyang tiyan. Binuhat ng lolo si Yoli at sinabi niya kay Popong na masyado pang malayo ang baryo sa bayan kung saan mayroong pagamutan. Doon na lang daw dadalhin si Yoli sa albularyo dahil baka kung ano pang makasalubong nila sa kakahuyang bahagi ng daan palabas ng baryo, gayong 10 oras pa naman ang gabi. Mahabang paglalakad pa ang gagawin nila para makarating sa highway at hindi pa nila sigurado kung sa mga oras na iyon ay may pumapasada pa. Hindi naman na tumutol pa si Popong at nagmadali ng sumunod kay Lolo. Pati si nanay ay sumama na rin. Ang lola naman ay nagbalik ng bahay para bantayan ng iba pang mga anak. Lakad takbo na ang ginawa nila lolo noon at habang pabilis ng pabilis ang kanilang hakbang ay palakas din ng palakas ang daing ni Yoli. Siguro dahil sa awa sa kasintahan ay si Popong na ang nagpresentang magbuhat dito. Si nanay naman ay nasa kanilang likuran, nakasunod at may dalang sulo. Subalit, bigla na lamang namatay ang apoy sa dalang sulo ng nanay nang napadaan sila sa ilalim ng mga puno. Bigla kasing umihip ang malakas na hangin. Medyo masukal kasi sa bahagi ng daan na iyon na kung saan ay shortcut para mas mapabilis ang pagtungo nila sa bahay ng albularyo. Sa puntong nawala na ang liwanag ng sulo at tanging ang tanglaw na lang nila ay ang liwanag ng buwan, ay siya namang pagsigaw ni Yoli. Sabi nito ay sobrang sakit na daw. Si Popong ay hindi na natigil sa pag-iyak at paulit-ulit niyang binibigkas ang mga salitang, "Huwag kang bibitaw, Yoli." Bahagya pa silang natigilan nang umalulong ng paulit-ulit ang aso mula sa kung saan. Nang kapain umano ng lolo ang bulsa nito ay napamura na lamang ito gawa ng hindi pala nito nadala ang posporo. Kaya naman, pinalitan na nito si Popong sa pagtangan kay Yoli. Marahil ay nabibigatan na rin ang lalaki kaya naman ipinaubaya na lang niya ang pagbuhat sa kanyang kasintahan.
Nang si Lolo na umano ang may tangan kay Yoli ay hindi na ito nagsalita pa. Tila seryosong seryoso ito habang nakikiramdam sa paligid. Si nanay naman ay ganoon din. May kutob kasi silang inaswang si Yoli. Mabuti na lamang at nang makarating sila sa bahay ng albularyo ay naroroon ito. Tila hinihintay ang kanilang pagdating. Nang ilapag ng lolo si Yoli ay hindi na ito gumagalaw. Mababakas din sa pagmumukha nito ang matinding kirot na nararamdaman. Hinipan-hipan ng albularyo ang ulo at tiyan ni Yoli habang bumubulong-bulong. At sa paglipas ng ilang minuto ay gumalaw si Yoli at nagsimulang umungol. Pero ayon sa albularyo ay kailangan niyang gawin ang bagay na hindi nila ikasasaya para sa kaligtasan ni Yoli. Agad naman napatanong si Popong kung ano iyon. Ayon sa albularyo, upang mailigtas umano si Yoli sa kapahamakan ay kailangan nitong ilabas ang laman ng sinapupunan. Dahil kapag nagtagal pa sa ganoong sitwasyon ang babae, ay tiyak na silang dalawa ng ipinagbubuntis niya ang mawawala ng buhay. Batid ni nanay noon na tutol si Popong gawa ng labis itong nasasabik na masilayan ang anak. Sa panahong ding iyon ay 5 buwan na ang tiyan ni Yoli. Pero kailangan niyang magdesisyon para sa kaligtasan ng nobya. Batid ni nanay na litong-lito si Popong. Ilang beses din siyang napabuntong hininga noon at palipat-lipat ang kanyang tingin sa mga taong nakapalibot sa kanya na naghihintay ng kanyang kasagutan. Hanggang sa nasipat na lamang ni nanay na ikinuyom ni Popong ang kanyang mga kamay habang nanginginig itong nagsalita. Kahit masakit sa kanya ay sumang-ayon siya sa nais ng albularyo. 3 araw ding hindi nakabangon si Yoli. Sa bahay nila nanay siya ipinauwi ng lolo para maalagaan. Lahat sila noon na hindi niya kinakausap. Lagi na lang siyang nagmumukmok, pati si Popong ay hindi niya kinibo. Batid naman ng lahat ang pagdadalamhati niya kaya inuunawa siya ng mga ito. May mga pagkakataong nakatitig lamang sa bubungan si Yoli at bigla na lang tumutulo ang kanyang mga luha. Pero pagkalipas ng isang linggo ay tila unti-unti nitong natanggap ang sinapit ng kanyang magiging anak. Maayos na rin ang pakikitungo niya sa lahat. Ang nais sana ni Popong ay bumalik sila ng lungsod pero tinutulan ng babae. Ayon umano rito ay magsisimula silang muli sa baryo at bubuo ng panibagong pamilya.
Buhat noon ay si Yoli na ang paminsang-minsang nagbabantay kay Nena kapag kailangan si nanay sa bukid. Tulad ng kapag anihan na ng palay o kaya'y panahon ng pagtatanim. Subalit, isa na namang problema ang dumating. Ayon kasi kay Yoli na mukhang lumalabo na ang pandinig ni Nena. Gawa ng hindi na siya nito nadidinig nang minsan siyang nagbabantay dito. At nang sinubukan ngang alamin ng mga magulang nila nanay kung tunay nga ba, ay napatotohanan nga nila iyon. Nais na sana nilang dalhin si Nena sa ospital subalit kinakapos sila ng pera. Gawa ng nataon pang dinaanan ng bagyo ang kanilang pananim. Kaya naman, napaliban ang pagtungo nila sa pagamutan. Sa pagnanais na maipa-check up si Nena, ay tumulong na rin si nanay sa bukid araw-araw at si Yoli naman ang nagpresentang magbantay kapag araw. Isang gabi, naalimpungatan si nanay nang may nadinig na parang hagok ng isang baboy ang nasa kanilang silong at mukhang nasa ilalim pa ng kanilang hinihigaan ni Nena. Tanging banig lang kasi ang gamit nila noon. Mataas kasi ang silong ng bahay nila na yari sa kogon at sa wali. Ang kanilang sahig naman ay yari sa kawayan, kaya kahit papaano ay masisilip kung ano ang nasa ilalim. Pero wala naman siyang nakita na kahit ano nang silipin niya ito. Tanging mga hagok lamang ang kanyang nadinig. At dahil nga sa hindi siya mapakali, kaya kinuha niya ang termos na nasa gilid lang ng kanilang higaan at ibinuhos ang laman ng iyon sa sahig na tumulo sa kanilang silong. Nakadinig naman si nanay ng igik ng baboy na mukhang tumakbo na ito palayo. Palagi kasi talagang may laman ang termos nila dahil kapag gustong uminom ni Nena ng gatas sa gabi ay kaagad itong naipagtitimpla ng nanay. Nang nabanggit naman ito ni nanay sa kanyang ama at ina ay sinang-ayunan naman nila na baka daw nga aswang ang dumadalaw ng gabing iyon. Kaya kapag sumasapit na ang gabi ay naglalagay si nanay ng asin sa ilalim ng kanilang higaan para matakot umano ang aswang. Pero nang minsang gabihin sila nanay sa bukid at ang nasa bahay lang ay sila Yoli at ang mga kapatid na maliliit, ay napansin umano ni Yoli na parang may tao raw sa kanilang silong.
Matindi naman ang lagnat noon ni Nena kaya hindi siya maiwan ni Yoli sa mga maliliit na kapatid. Nang dumating na sila kasama si Popong ay umuwi na rin ang magkasintahan sa kanila. At nang lumalim na ang gabi ay nakaramdam si nanay ng pagkulo ng tiyan kaya naman nagtungo siya sa CR ng ilang dipa din mula sa kanilang bahay para mailabas ang masamang nararamdaman. Palabas na siya nang makita ang isang itim na baboy sa kanilang silong. Nakatingala ito na parabang may sinisilip sa itaas. Pinagmasdan niyang maigi ang baboy at ganoon na lamang ang kanyang pagkasindak at pagkagimbal nang masipat niyang humaba ang dila nito. Napatakip siya ng bibig nang makitang inilusot nito ang mahabang dila sa siwang ng sahig na kawayan. Hanggang sa narinig ni nanay na sumigaw si Nena. Mukhang takot na takot ito. Siya man ay nilukuban ng takot sa kanyang nasilayan ng mga oras na iyon. Hindi kaagad siya nakagalaw sa kinatatayuan. Nadinig niya pang nagmura ang kanyang ama at ang malakas na boses nito ay dumagundong. Hoy aswang! Umalis ka dito kung ayaw mong mamatay! Wika ng ama ni nanay. Nasipat niyang may tubig na tumutulo mula sa sahig at kitang-kita niya ang pag-agos ng tubig sa katawan ng baboy. Malamang ay mainit na tubig iyon at napaso ang maitim na baboy kaya bigla na lang tumakbo ito palayo. Dali-dali namang umakyat si nanay at sinabi niya ang kanyang nasilayan. Ayon sa kanyang ina ay bigla na lang daw sumigaw si Nena nang mapansin na mayroong tumutusok sa kanyang banig mula sa ilalim. Kaya naman kaagad na nilapitan siya ng ina ni nanay. At nagulat ito nang masipat ang tila hibla na taas baba. Nataranta daw ito at kinuha ang termos saka naman pumasok ang kanyang ama na nagtataka kung ano ang ginagawa ng ina ni nanay. Nang lihim na itinuro ng kanyang ina ang nasa ilalim ng banig ay nagmura umano ang kanyang ama at doon na nga ibinuhos ng kanyang ina ang mainit na tubig. Kinabukasan ay hindi nakapunta si nanay sa bukid gawa ng hindi maiwan ni Yoli ang kasintahan. Nalapnos kasi ang likod nito gawa ng aksidente umano nitong nabuhusan ng mainit na tubig ang sarili. Sa pag-aalala ay dinalaw ni nanay si Popong at base sa nakita ay nakakaawa nga ang lagay ni Popong. Pero sa kabilang parte ng isipan ni nanay ay nagtatanong siya kung paanong mabubuhusan ni Popong ang sarili ng ganun-ganun lang. Kaya nang makakuha ng pagkakataon ay napatanong umano si nanay kay Yoli kung gaano niya ba ito kakilala.
Tinugon naman siya ni Yoli na kung pag-uugali lang daw ang basihan ay kilalang kilala niya ang nobyo. Subalit kung tungkol na sa pamilyang pinanggalingan nito ay hindi niya alam. Ni hindi niya nga daw kilala ang mga magulang ng kasintahan. Doon na kinituban ng nanay. Tinanong niya pa si Yoli kung wala ba siyang napapansing kakaiba kay Popong, na tinugon naman ni Yoli ng wala dahil alam niyang normal ang kanyang nobyo. Pero ang naglalaro noon sa isipan ng nanay ay baka isang aswang si Popong. Minsan ay may napansin si nanay na matandang lalaki na nakatanaw sa kanilang bahay. Hindi pamilyar iyon sa kanya at nasisiguro niyang hindi iyon taga roon sa kanilang baryo. Nang magtama ang kanilang mga mata ay tila ba pakiramdam niya ay mainit itong nakatingin sa kanya. Pero noong natanong ni nanay na paparating si Popong ay dali-dali namang naglakad palayo ang matanda. Hindi na noon komportable ang nanay sa tuwing nakikita si Popong. Lagi niyang pinagmamasdan ang bawat kilos nito at pinakikiramdaman. Kapag ito ang nagpresentang magbantay kay Nena at sa mga kapatid niya, ay todo tanggi ang ginagawa ni nanay dahil sa isip-isip niya ay baka kung makakuha ito ng pagkakataon ay malalagay sa alanganin ang buhay ng mga kapatid niya. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog ang lahat, ay pumanaog si nanay sa bahay nila. Nagtungo siya sa bahay nila Yoli, dala ang pangontra sa aswang. Dumayo pa siya sa bahay ng albularyo para itanong dito kung ano ang mga bagay na maaaring gamitin laban sa aswang. At binigyan naman siya nito ng buntot pagi. May asin ding nakapaloob sa kanyang bulsa at isang sulo ang tangan niya dahil takot umano ang mga aswang sa apoy. Hindi niya alam kung tama ba ang kanyang binabalak. Subalit, mas nanaig sa kanya na patototohanan niya ang kanyang kutob. Pero nang malapit na siya sa bakuran nila Yoli, ay biglang umihip ang malakas na hangin. Sa lakas ay napatay nito ang apoy sa kanyang sulo. Pero hindi nagpatinag ang nanay noon. Sumigaw siya ng, "Kilala kita, kaya huwag mo akong takutin." Kahit na natatakot siya ay nagpatuloy lang siya sa paglalakad. Paulit-ulit niyang sinindihan ang sulo. Subalit, bigo siyang mapaapoy ito. Kasabay ng muling pag-ihip ng malakas na hangin ay ang isang paghagok na nagmula sa kung saan.
Lumingon-lingon si nanay subalit wala namang siyang nakita. Nagulat pa siya nang magpakawala ng alulong ang aso nila Yoli. Nanindig ang mga balahibo niya gawa ng ganoon na ganoon ang nararamdaman niyang kilabot noong umalulong ang aso noong dinugo si Yoli at nang isugod nila ito sa albularyo. Hanggang sa nagpakita na sa kanya ang isang baboy na itim. Napaatras pa siya nang bigla itong sumulpot sa kanyang harapan. Makailang beses din siyang napalunok noon ng laway. Hoy Popong, binabalaan kita. Huwag mong aswangin ang pamilya namin. Doon ka na lang sa ibang baryo mambiktima. Wika ni nanay at sa puntong iyon ay nakatingin lang sa kanya ang baboy. Gulat ka no? Alam ko ang sikreto mo. Kung ayaw mong malaman ang lahat, mabuti pa ay tigilan mo na ang pangaaswang. Hindi niya na natapos pa ang kanyang sasabihin na sa kanyang harapan ay nagbagong anyo ang baboy at naganyong tao ito. Subalit sa nakakatakot na anyo, humaba ang mga kuko nito at nagkaroon ng mga pangil sa bibig. Napatili na lamang si nanay at napatakbo. Pero sadyang mabilis ang kilos ng aswang at naharangan niya si nanay. Dumukot umano ng asin sa kanyang bulsa ang nanay at isinaboy ito sa aswang. Subalit hindi niya ito natamaan. Nahawakan siya nito at bumaon sa kanyang mga braso ang matutulis nitong mga kuko. Sa sobrang sakit daw ay hindi na niya nagawang ihampas sa aswang ang nakapalupot na buntot pagi sa kanyang bewang. Pero nabuhayan din siya ng loob nang makita ang apoy mula sa isang sulo. Kaagad din namang nabitiwan ng aswang ang nanay. Nasipat pa ng nanay si Popong na hinarang ang malaking sulo sa katawan ng nanay habang ang isang lalaki naman ay nakikipaglaban sa aswang. Sa sobrang sakit ng kanyang mga sugat ay nawalan siya ng malay. Nang magkamalay ay nakita ni nanay ang kanyang sarili sa loob ng pamamahay nila Popong. Hiyang-hiya siya noon habang pinagmamasdan siya nila Popong, Yoli at ng albularyo. Ayon pa sa albularyo ay hindi ito mapakali nang tanungin siya ni nanay kung ano ang maaaring ipangontra sa aswang. Kaya naman ng gabing iyon ay nagtungo siya sa bahay nila Popong para abangan ang pagpunta ni nanay. Naikwento kasi ng nanay na pinagdududahan niya si Popong bilang isang aswang. Alam umano ng albularyo kung sino ang tunay na aswang, kaya nababahala ito sa anumang maaaring gawin ni nanay kay Popong.
Nang makarinig umano ng tili ang albularyo ay nagmadali kaagad silang lumabas ni Popong at ganoon na lamang ang gulat niya nang makitang inaatake si nanay ng tunay na aswang. Ang aswang umano na iyon ay ang aswang na nang biktima kay Yoli noon. Isang bantog na aswang sa Capiz. Mabuti na lamang at naitaboy ito ng albularyo. Todo naman ang paghingi ng tawad ni nanay sa dalawa. Sa paglipas umano ng panahon ay umuwi na sila Popong at Yoli sa lungsod. Pagkaraan nga lang ng ilang buwan ay inimbitahan sila ng mga ito sa kanilang kasal. Tanggap na umano sila ng mga magulang ni Yoli. Doon din sa kasal ng dalawa, nakilala ni nanay ang pinsan ni Yoli na naging tatay ko.
Istorya Tagalog Horror Stories.